Magandang gabi mga kuweba, araw ng Father's Day. Nilulutuan ako ng mga anak ko ng ano, magsasamgyup. Oh, yan. Ayun yung anak ko si Mingming, si Muning, si Ma'am Rica.
Tama na yan?
<laughs> Tama, tama.
Ma'am Rika. Ang cute oh. Ma'am Rika.
Ito si ano, si Kit Kit.
Ma'am Rica, pakala mo teacher eh.
<laughs> Si Kuting.
CEO na lang.
Ay, yung manugang ko si Boss Eric ko, yun oh.
CEO daw.
<laughs> May pakana rin, isa rin may pakana nito yan. So guys ah. Sabi nila kasi sa akin, ano, lalabas daw kami. Sabi ko, wag na kayo lumabas, magastos lang yan. Eto, ano, pagdating ko ng ano, galing biyahe, galing mamasada ng tricycle.
Sabihin mo na.
Oh, dumating, pagdating ko, meron ng ganito. Nakaset up na silang ganyan, no. Bumili sila niya, mga ano, kung ano pinagbibili sa ano, Korean food.
Wow. Uy, si Kuting nakaabang.
Oh, dami niya, no? Sigurado, ano to eh. Medyo may kamahalan din na naman to eh.
Kasi mama si Paco, parang gawin.
Gastos na naman.
Plano na lang yan.
Ayan, nag-iingay na naman kayo dyan.
Crab claw eh. Kain guys!
Loaded kayo dyan. Oh.
Kulit mo.
<laughs> Wala, gusto ko magpa-video, wala mag-video sa akin eh. Hindi sila marunong. Oh.
Tapawin na yun para kumulo.
Ano, nagluluto sila ng ano.
Ito na yung kimchi.
Ayan, nalagay ka na sa platito.
Ayun, oh, yun, oh, mukhang masarap yung luto na yan ah.
Akin na yung mga fork, yung lalagyan ng luto.
Ayun ang platito.
Ano, hindi kompleto yung mga ano ko.
Kuha ka plato lalagyan ng luto mamaya.
Ando isa, yung ano ko isa sa kabila.
Wala ka pink.
Medyo buntis eh, nabili.
Sa pakiramdam.
Ayun.
<laughs> Nabili.
Ano dito ka tagal luto?
Baka galing trabaho, pagod.
Ay, video mo yun.
Yun.
Tumabi ka dyan, Mingming.
Yung anak ko namang lalaki, guys, wala rito, nasa trabaho, kaya wala na naman siya.
Magluluto si Jake. I-video ko na lang yun. Oo, magluluto.
Hindi na naman siya kasama sa video.
Magluto ka dyan.
Yung isa kong anak, nag-iinarte, ayaw sa video.
Di pa mainit na.
Hiya daw siya.
Ano si Cherry?
Hinahiya yata ako, tatay niya eh. Kaya ganun eh.
Sausawan yan. Mo na.
Ito na sila, nagkagulo na na, kainan na. Ito yung isa kong anak, palang yuko, ayaw, ano, ayaw mga videoan, kinihiya yung tatay niya eh.
Ay, ito ay magpa-video.
Puta, pogi naman yung tatay niya. Oh, yun na to, yun na to.
Ang kayo ko.
Pokpok to.
Yung ata sa crush niya.
Ah?
Sabi niya,
Oh, wait lang kasi.
Pag Father's Day ngayon, kailangan ipagmalaki mo ako. Wala, kinahihiya mo ako eh, oh.
sabi niya, ba tatay mo ang pangit?
Okay na yun.
Solid na kasi sa tunay mo tatay eh.
Rico.
Ha?
Lagay niyo na yan doon. Sa ano, saan ba yun?
Eh, damsite.
Damsite.
Dam, taga damsite.
Hindi, yung ano, Marawi.
<laughs>
Marawi. Leyte. Leyte. Samar!
Ang kulit na taga Samar yata ito eh.
Samar. Samar.
Oh, ang gulo ng mga anak ko. Oh. Sige, kain, lapang.
Mind doon na.
Ayan na.
Ayun naman si Eric. Si Eric, kain na.
Oh, si Boss Eric, oh, mabiyain nyo ba? Ayun oh. <laughs> Pupunta ka na rito, huwag ka na mahiya dyan. Oh. Sumuntot ka na rito. Yung anak ko si Katkat, wala doon. Pagod sa trabaho, kaya hindi pa pumupunta. Mamaya na raw, susunod na raw siya.
Yung anak ko lalaki, si Tutoy, Batutoy.
Ayun nga yun.
Ay wala, nasa trabaho.
Ito ata, luto na papa.
Mamaya pang uwi niya, 11. O, shout out sa'yo, Tutoy, Batutoy.
Shout out. Uy, toto, toto,
<laughs>
Shout out tayo.
batuta.
Wala eh, lagi kang wala eh. Lagi kang na ano sa ano eh. Sa ganitong mga okasyon eh.
Ngaw.
<laughs> Ayun guys ah.
Ming!
Oh ha? Yun na. Oh, happy Father's Day sa lahat ng mga tatay dyan. Ito, pinagkaabala na naman ako ng mga anak ko.
Isa pa.
Sabi ko, wag na magbili-bili ng ganyan.
Isa pa, Ming!
Tama na sa akin yung pritong manok. Wala ang ginawa. Bumili pa sila ng ganyan. Oh, busy.
May tabang. Ming!
Busy sila ako, ano, magkumain, mag ano ng ano. O, shout out dyan sa mga taga Isabela.
Ayun, bumati ka.
Oh. <laughs> Shout out ko na kanya, ay, mga taga Dalingan Joe, Isabela. Diyan sa mga taga Bliss. Mga pinsanin ko dyan.
Oh, ito.
Eh. Shout out sa'yo.
Grabe ka kasi, be. Ito ko.
Kaya kay Ronald, kay Auntie Dolly. Oh, kay Auntie Baby, lahat na. Auntie Baby, Auntie Seni.
Mataba po ako.
Yung mga pinsan ko dyan. Oh. Lahat ng mga pinsan ko, mga madraso.
Shout out.
Shout out sa inyo. <laughs> Oh, Father's Day ngayon. Eh, ito. Abala yung mga anak ko sa ano, kain.
Mainit din, no?
Eh, binalag ko na rin.
Busog ang mga auntie ko?
Kaya, salamat sa organize nito mga to.
Yung... Kuha ka ng kanin mo, ah.
Yes, ano ka mga Kuya Eric?
Thank you, thank you. O, shout out din sa kapatid ko, dalawa. Kay Boyet, kay Boss Roger. Boss Roger, shout out. Kay Ma'am ano, sino yun? Ma'am Jessica. <laughs> Kay ano, papangalan ka sa ni Boyet?
Lane.
Tita Lay, kay Tita Lay. Nalimutan ko na, matanda na guys. <laughs> 53 na eh. Oh. Sa mga katoda ko rin dyan, sa Katoda, shout out po sa mga tatay. Oh, happy Father's Day po sa lahat.
Father's Day.
Oh, lahat na ng opisyales. Simula sa presidente hanggang ano, board member. Hindi ko na babanggit yung mga pangalan nyo.
Oo, luto na yan.
Basta, happy Father's Day po.
Sige na.
<laughs> Ito kami, may pinaghandaan ako ng mga anak ko eh.
Sabi.
Kaya ito, pag uwi ko galing pa sa biyahe, nag-ano na kami.
Sige na, luto na. Teka lang.
Kakain, guys.
Ayan.
O, ano, ito, yan anak ko si Kuting, yung unang dalok.
King,
Halika na, ah.
<laughs> Yung matakaw kong anak na.
kuha mo kung saan pwede.
<laughs> Oh.
Halika rito.
Yung sa baso. May yelo.
Ay, si Ate Kat to. Kasi mangot. Pagod sa trabaho siguro, kaya ganyan.
Busog na si auntie, oh.
<laughs> Ayun, oh, paano yung luto ni Mingming?
Kuha mong plato si Aldwin doon.
Ako, naluto mo na ba ako, Ming?
Kumain ka dyan.
Ha? Tingnan mo malamig na ano niya, may malamig bang ano? O, sa Alvin. Wala pa?
Ayun na, papunta na.
Ano yun, Ming? Sinigang? Oh, mukhang masarap yan, ah.
Yes.
Ito, ano na
Kaya
Lagyan mo na
yan?
pala ako nagbigay ng tsinelas kay Aldwin eh.
crab. Lagyan mo na ito, Ming.
Oh. Ano pa ang luto?
Busy kayo eh, oh. <laughs> O si Boss Eric eh, oh.
Gunting, gunting, gunting.
<laughs> Nananahimik sa Santa Fe. <laughs>
Tapos na daw siya sa obligasyon niya.
O, ikaw. O, lagi ka nakatalikod sa camera.
Painumin niyo si Eric. Nabubulunan na.
Meron.
Ayan na. Sige, luto. Masarap yan. Ako, hindi nyo binibigyan.
Ay, kumuha ka. Gis kami.
Lagyan nyo sa mangkok niya, no? Parang gusto ko yan, ah.
Lumukha niyan dyan?
Bigyan niyo tsinelas si... Ay, ikaw lang tagal mo eh.
Ayun, oh. Tahimik, tahimik. Kumain lang. Marami pagkain yan. Oh. Sige na. Ayos. Talaga naman, oh. Father's Day.
Asan na siya?
Sabi ko, pritong itlog lang, kaya pritong manok. Ayos na. Ano, gumastos pa kayo dyan.
Dito.
Sige, kain.
Deo.
Eto, Neng.
Oh, dito na ako, Deo.
Kukulit.
Yung gift daw gusto ni Pato.
Kailangan mo siya, Til. Ay, ano, Ning.
Asan na si Pato? Umuwi na ulit.
Oo nga.
Hindi, video mo.
Alin? Oh, na-video. Naka-video na yan, oh. Oh, luto. Nagluluto sila.
Eme-eme na sabaw.
Oh, sabaw ko ng sabaw. Kanina pa sabaw ng sabaw, eh.
Dito yung sa camera. Tingin na ako.
Eme-eme sabaw yan eh.
Oy, ano yan?
Oh.
Kanina pa ito ko na. Ayoko na. Kakakuha ko lang.
Ang iingay ninyo.
Di ba?
Eme-eme sabaw.
Ayan, oh. Sinigang na ano. Ano sinigang yan?
Ano lang yan?
Bumili daw para lakas pa naman kumain.
Hot pot, hot pot. Di ko kita daw. Hot pot yan, hot pot.
Diyan, oh.
Ganyan.
Tamo sila. Ayun, oh. Nakapila, oh. Oh, nakahilera.
Lagyan mo sabaw ang baby, oh. Yung sabaw.
Ayan yung mga anak ko.
Puro na yung
Puro babae.
Sabaw daw, baby.
Kuya ko nga din. Teka.
Si Buntis, oh. Ano kain ng ano?
Yung crab.
Lettuce.
Nasaan na yung crab?
Ang maingay!
Nahiwalay na yung crab. Ayoko yan ipon. Hindi ako ipon. Ang kulit niya.
Oh, sige, sige, sige. Oh, ako, di nyo lalagyan?
Ako. Akin na, meron pa.
Okay, daddy na to.
Ang kulit mo eh.
Ang dami na kasi.
Huwag kang maingay, te.
<laughs> Ang galing talaga, oh.
Hindi ako hipon. Oh.
Ate.
Sige.
Ipon yan. Sarap ng sabaw.
Kulit niyo talaga.
Eme, eme lang yan, Cherry mo.
<laughs>
Eh kami, hindi niyo kami titira ng hipon?
Pwede pa ako nakatikim.